Bago gumamit ng multimeter, isa sa mga good practices is to test ang mga test leads if okay pa sila. Due to regular use and age, nagkakaroon din sila ng wear and tear. So kung pumapalya na sila, magkakaroon tayo ng inaccurate readings. Isa sa mga simptomas nito ay pagkakaroon ng unstable readings. So to test, ilagay natin ang selector knob sa resistance mode and hanapin natin ang ohm symbol at doon natin itapat ang ating selector knob. So dito sa multi-tester na to, nandito yung ohms na symbol. So ito lang natin yung selector knob, itapat natin sa resistance mode. To know na nasa correct resistance mode na tayo, may makikita tayong ohm symbol sa screen. Ito po sa side. Kung may makikita natin may big M tsaka ohms. Sa ibang tester naman wala silang M. Ohms lang makikita. And then, ipagtapat natin or pagdikit natin ang ating test leads. Ayan. Kung mapapansin natin, erratic or unstable ang kanyang reading. Supposedly, sa mga test leads na to, ang good reading natin eh di siya bababa or di siya aangat ng 0.5. Pero sa tester na to, ang good reading ko dito, pag good ang test leads, ay 0.2 ohms. Yan, pag minsan okay siya, pag minsan hindi. So to test kung alin ang test leads na pumapalya, it's either both of them, di na siya okay, or isa sa kanila ay sira na. Para magawa natin or to check kung alin ang test leads, isa-isa nating itest ang ating mga tester. So unahin natin yung red probe. Ang red probe, alisin natin ng black probe dito sa common and then saksak lang natin sa loob. Ayan. Nagkakaroon siya ng 6.5, 6.2. Tapos pagka ginagalaw yung wire, ayan, nagpo-0.2 siya. Yan ang good reading sa kanya. Pero may mga instances kanina na hindi siya okay. Ibig sabihin, pumapalya na to.
Ayan. So most likely dito yung sira nito. And then test naman natin ang ating black lead. Alisin lang natin ang red lead. Saksak natin ang black lead sa common. And same procedure, lagay naman natin ang test lead natin sa positive na jack. Ayan. So mapapansin natin 0.7 siya, 0.6, 0.5. So ibig sabihin, both of these test leads ay pumapalya na. Compare naman natin sila sa mas bagong test leads. So dito, meron akong sabihin na natin 1 year na ginagamit. Tignan natin kung okay pa yung test leads na to o hindi na. So 0.3, 0.4, 0.3, 0.4 ohms. And then, test natin isa-isa ang mga test leads. 0.2. And test naman natin ang color black or negative test lead natin. 0.3, 0.2. So ito, okay pa ito. So mag-test naman tayo na mas bago na test leads. Ito, bagong bili na test leads nito. Tignan natin ang kanyang performance. So lagay natin both dito sa kanila. Yan. So 0.2. And then, test natin na sa isa. Ang red probe. Ayan, nag-stable siya sa 0.2. Test. Check natin ang black probe. Stable siya ng 0.2 din. So another way to test ang mga isang feature ng ating tester, tinatawag natin continuity test o yung layman's term is tinatawag nilang beep mode. So nasa resistance mode tayo. Pag nagkaroon ako ng selection dito sa may parang Wi-Fi signal na symbol, ayun, may makikita tayo dito sa side na to.
Ibig sabihin, nasa beep mode na siya or nasa continuity test mode. So pag pinagdikit natin to, pagka walang putol ang ating wire, magbi-beep siya. Yan, ibig sabihin, good ang kanyang continuity. Same as well dito, nagdikit natin siya. Ibig sabihin niyan, pag nag-beep, connected, not connected. Yan, connected, not connected, connected, not connected. So, balikan natin yung ating unang test leads. Itong dalawa, tingnan natin. So, kung pipress ko siya, ayan. So, may mga chances na, ayan, pag ginagalaw ko to, ayan, ito portion na to, ayan, or dito sa ulo, ayan, oh. Ayan. So, ibig sabihin, pagka ginamit natin test leads na to, sometimes makakuha tayo ng readings na okay, sometimes na hindi. So, it's much better na wag na natin silang gamitin.